Ah. Ah, how are you? How are you? Sarap gala? Ay, how are you? Ang saya ah. Sarap? Ang sarap ng gala mo? Opo. <laughs> Saan ka nakarating? Oo, saya ah. Haba ng gala mo, ano? Ang haba ba? Ah. Anong oras ka na umuwi? Hating gabi na. Masaya? Masaya? Ay, sus ko. <laughs> Opo, naiintindihan mo na yung sinasabi sa'yo? Ha? Naiintindihan mo na yung sinasabi ko sa'yo? Bunso? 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 Sarap ba gala mo? One more? One more? Bunso? Saan ka galing? Saan ka galing? Ooh. <laughs> Bunso? Saan galing si Bunso? Saan nakarating yan? Hmm? Sumasagot ka na, ha? Bunsoy?